Andito nga tayo sa Kamuning. Ito si Sir. Kausapin natin, daming ibon. Kumusta na sir? Anong club mo?
F P R, pre.
O A P R, taga Kamuning, pare-pareho kami.
Hmm. P R, B B C M. Kaya lang, wala ngayong B C M tayo eh.
B B C M, wala ang B B C M, sa tabi ng A P R yun.
Oo.
Napunta yata ng Cubao B B C M eh.
Oo.
Akala ko banda rito ang B B C M. Hindi pala, napuntang Cubao.
Oo nga eh. Cubao pala, meron sa Cubao. Kaya mo, hanapin natin yung B B C M Cubao.
Walang loading ngayon ha, sa A P R.
Oo, wala nga eh. Cancel daw.
Mukhang cancel, may bagyo si Uwan.
Oo.
Kumusta na mga ibon mo, sir?
Tuesday last next week. Ito, medyo bata-bata pa ito mga to eh.
O, ang dami nga puro mga bata nga eh, oh.
Mga six, seven, six, seven.
six seven months, pwede na, pang south.
Oo, six, seven, eight, ganyan.
Pang south, ilang south mo ngayon?
Oo. Siguro mga sampu.
Ah, sampu.
Oo.
Na gano'n ka na, midtos.
Oo, nagmigtos na ako.
Saan lugar?
Paano ko eh? Pa utay-utay. Ano, five kilometers.
Ah, patay-utay.
ten, gano'n, fifteen.
Oo, tama yung ganun. Oo, tama yung ganun midtos. Oo.
Oo, gano'n.
Parang ibon, di nabibigla.
Hmm, parang di nabibigla.
Pero yung iba naman, di nagmimitos. Yung talagang sa palaran na lang sila.
Oo. Oo, magagaling siguro sa super kalapati siguro.
Pag makauwi, uuwi talaga.
Super ang mga kalapati siguro nun. <laughs> Eh tayo.
<laughs> Oo, katulad ko.
Eh tayo, kailangan natin mag-midtos eh.
Ako tulad ko, hindi ako nagmimidtos.
Oo. Ano rin kasi, hassle.
Oo. Pero mas maganda talaga magmitos.
Hassle kasi walang ano, wala tayong sasakyan.
Oo. Walang sasakyan, oo.
Commute lang ako.
Oo. Sa bagay, ano, kukumit ka lang?
Oo. Commute lang ako. Ano, ah, tawag dito yung carousel.
Sinasakyan mo dito sa ano? Carousel, oh.
Carousel kasi dire-diretsuhan eh.
Pa para makapagbintos lang.
Eh, M R T hindi pwede kasi hindi pwede.
Pwede, pwede sa kay Ibon pala ron, no? Sa carousel, no?
Oo, pero sa M R T ayaw nila.
Sa M R T, ayaw. O, sa carousel, pwede pala Ibon, no?
Kahit na maganda yung kulungan mo, ayaw.
O, ayaw, oh. Sa M R T, ayaw. Sa carousel kayo kung wala kayong sasakyan, no?
Oo, carousel, maganda carousel, dire-diretso lang.
O, carousel. Kung may motor kayo, pwede naman din.
Ah, aircon pa, di ba?
O, naka-aircon pa, carousel, oo. Yung mga gusto magbintos dyan, carousel, pwede, ha.
Oo, carousel, pwede, oo.
Sabi ni sir, ha. Para makapagtos kayo kung wala kayong sasakyan.
Dapat nga mag-ano pa ako eh, mag-iimos.
O, Imus.
Kaya lang, bumagsak yung ano ni J J, mag-uumpisa na.
Nag-umpisa na nga eh.
Eh, hindi ko na inimos.
Pero may chance pa naman, next week pa.
Oo, hindi ko na inimos.
O, sa uwan, Martes pa yata.
Oo.
Ako nga, dito lang ako nagbintos, ang lapit oh. Sa EDSA lang. <laughs>
Pero ayos din, ah, maganda rin nagmimitos din talaga, maganda.
Maganda talaga magbintos para yung masanay yung mga ibon mo.
Para masanay pala umuwi. Oo, kasi pag dito lang, dito, dito lang, pag dito, dito lang, medyo ano eh.
Naka, ano sila sa training. Pag dito-dito nga lang. Ah, naka-abante ka sa training.
Oo.
Oo. Yung iba naman kasi mga fancier eh.
At least, pag south, pagtapos nila ng Laguna, di ba? Eh, maya-maya niya, nasa Cavite na sila, Parañaque na, di ba?
Cavite na. Oh. Ah, ang unang ano pa naman ngayon, training sa Santa Rosa, Laguna.
Medyo, ano na. Oo, Santa Rosa, Laguna.
Santa Rosa, medyo malayo na rin yan ha.
Malayo-layo, thirty-six yata rito sa akin yun.
Oo. Biglaan na kaagad yan. Kailangan talaga yung mga ibon.
Oo.
Kondisyon na yung mga ibon.
Oo. Ito naman, pinedering ko na to kasi ito mga to eh.
Ah, nakapedering na sila.
Eh, medyo yung dulo niya, yung pinaka number ten niya, medyo mahaba na.
Ah, pinaano mo na. Ah, pina...
Kaya tamang-tama ka ako na ano na.
Tamang-tama sa South yan ha.
Oo.
Wala kang entry pala ng North, no?
Wala, wala akong entry ng Lord.
Puro South.
Wala.
Mga bata pa nga ibon mo, karamihan, no?
Sabi ni J J sa akin eh, Nung norte, sabi ko, Jay, wala akong norte ngayon. Bakit? Four months pa lang, pwede na yan. <laughs> Sabi ko, ayoko.
Four months. Sabagay, oo, medyo ano pa.
Eh, sabi ko, masyadong bata. Sabi ko, kaumpisa pa lang ng training eh.
Bata, ano. Pero iba, sinasabak na nila eh.
Oo. Eh, ano yan, medyo siguro maganda linyada siguro ng mga.
Yung iba. Medyo. Maganda yata. Mga ano, pwede na mga six months yan. Laban na yan.
Mm, yun, six months talaga, ano ko talaga, six months talaga.
Laban na, oh, laban na. Mm.
Kaya lang, medyo ngayon, medyo na-late yung ano, di ba, yung, kaya umabot pa siya ng ano.
Yung training, oh.
Siguro, baka na-late ako ng ano. Kaya ngayon, may nakasalang akong ano eh, pang norte, tatlo.
Ah, tatlo pang norte mo. Ilang breeder nyo dito?
Ayan, nakasalang kayo. Ha?
Ilang breeder nyo dyan?
Usually, ito, lalaki to eh.
Lalaki. Ilang magpares ba dyan?
Yung sa babae doon, babae.
Ilang magpares dyan? Yung mga ano, walang mga itlog?
Marami ako lalaki, wala, wala akong itlog pa.
Ah, wala mga itlog pa.
Bago pa lang yan, siguro mga one week pa lang.
Mga bata. Karamihan nga, puro mga bata eh, no?
Kapupurga ko pa lang eh, tsaka paligo eh.
Oo, oh, nagpurga ka pala. Anong gamit mong pamurga?
Tsaka, ha?
Anong gamit mong pamurga?
Ano lang, Dermix lang.
Dermix lang.
Tinatatlo ko lang kasi natatakot ako ng kalahati, baka, baka malumpo eh.
<laughs> Oo, baka malumpo.
Di ba meron sa vlog ng, sa G C ng ano natin?
Oo.
Nagumamit daw ng pampurga, nalumpo raw kalapati.
Nalumpo. Ako naman, ano, ginagamit ko naman Rock the Bastig. Ayan ginagamit ko.
Astig. Pero yung minsan, yung gusto ko lang na medyo light lang, yung kanya, yan, bata.
Oo.
Nagka-capsule ako ng ano, ng bastonero.
Oo, bastonero. Lalo pag bata. Oh.
Pagka-capsule ko, bigay ko dyan. Pero after two weeks, ulitin ko ulit.
Oo. Kasama kasi yan sa pagkukondisyon, eh, yung pagpurga.
Oo, purga.
Kailangan yan.
Tapos yung ano ko, breeder ko, sinubukan ko ng ano, ng kanker, pang-kanker.
Oo, pangkanker nga. Oo.
Sinubukan ko pang-kanker.
Oo. Isa sa mga ano yan eh.
Oo.
Pag magkukondisyon ng ibon, kailangan siyempre walang mga kanker yan.
Mm.
Walang mga salmonella yan. Pag lalo magpupurga kayo. Kailangan malusog sila, yung pinaka-importante.
Oo, maganda talaga, malusog talaga sila dapat.
Oo. Kasi lalo pag mga breeder, nagsisimula sa breeder yan, dapat kung malusog ang magulang, magiging malusog ang anak.
Oo, sa breeder eh. Oo, magiging malusog talaga.
Ayan, dami nila, puro mga bata nga eh.
Puro bata pa to. Oo.
Napadaan nga ako, buti si ate, tinanong ko sino may-ari. Taga ano ka para, ano, taga...
Oo. Eh, nakikita ko ito nung naglo-load ka eh. Minsan nakakwentuhan na nga kita eh.
Oh, nagload ako ng ibon. Ilan lang naman niloload ko, hindi ako nagpaparami ng ibon.
Oo, minsan nga nakakwentuhan na nga kita eh.
Nakantuhan ba kita?
Ha? Oo, last siguro last.
Medyo...
Kundi last two years o last one year.
Oo, oo. Dami rin kasi, medyo hindi ko rin kabisa na ano yung mga iba eh.
Nakakwentuhan na kita.
Sa dami, ma...
Oo, siyempre sa dami nang naglo-load ngayon.
Yung mga nagchat-chat, din minsan, hindi ko na nga makakilala rin.
Oo. Pero nag-B B C M ka.
Nagugulat na lang ako. Hindi pa baka itong ano, mag-B B C M ako.
Nag-B B C M.
Eh, P R ako eh.
Saan kaya sa Cubao?
B B C M, di ko na ano sa Cubao eh, kung saan banda eh. Kaya inaano ko pa yung mga ano ko doon pagka medyo may panlaban pa tayo.
Oo nga. Pero sa P B C M yata dito sa may ano eh.
Sa tatalon yata.
Talon. Kaya lang,
Akala ko nga dito, malapit lang dito sa may ano, bandang Rojas.
kaya lang, tatalon, medyo hindi maganda yung mga ano sa tatalon.
Hindi pala nakuha.
Parami rin loko-loko dyan sa tatalon.
<laughs>
Mm.
Sa Cubao, B B C M. Sayang yung B B C M dyan, no?
Alam kong ano, Cubao, N H.
Ah, doon.
N H P C. Hindi ko lang alam kung saan banda ron.
N H P C nga. I-ano na natin, search natin kung saan ba na yung B B C M. Karamihan nga, mga bata pa, no?
Ano,
Ganda ng viewing section mo, ito.
yan, pag ano, sa taas nag-ano ko. Yan ang viewing ko sa taas na yan.
Okay, maganda sa taas para kita, oh. Ayan sa taas, kaya pala may cage sa taas, no?
Oo, oh, yan. Viewing ko yan dyan. Pag mga isang buwan na, aakyat ko na dyan. Isang buwan din sila dyan.
Oh, isang buwan, tama yun.
Oo, isang buwan.
Kasi yung mga, lalo yung mga batang fancier, ang bilis nila pakawalan yung mga ibon nila, eh.
Oo, hindi. At sa isang buwan, dito, isang linggo, pagagalain ko, tetipan ko lang, kahit isang pakpak.
Oo. Oo.
Pagka pinagala ko na, tinanggal ko na ang tape, magpe-feathering ako.
Bali, ilang, ano ka mag-viewing? Isang buwan, viewing mo.
Isang buwan.
Oo, maganda yun, eh.
Oo, isang buwan.
Sabi ko nga sa mga bata, wag sila gaano mamadali yung ibon nila.
Isang buwan. Ano to, pre?
Mas maganda nga isang buwan.
twenty.
Viewing mo, oh.
Isa lang ang nawala sa twenty.
Oh, tamo, sa twenty, isa lang nawala, oh.
Oo, isa lang nawala.
Kasi nag-overfly yan, mga bata yan, makukulit yan, eh.
Oo. Makukulit talaga pag ano.
Kailangan viewing mo, Egi, para may ibon yun, hindi sayang.
Meron naman ibang ano na inakay, kahit na tagal mo na, pag pinakawala mo, ayaw lumipad.
Ayaw, oo.
Ayaw pa.
Na ayaw pa yan.
Pero mga later on, siguro mga fifteen days, isang buwan, lilipad na yan.
Naninibago pa. Nagba-viewing-viewing pala yan, oo. Lilipad na yan.
Oo, minsan na, natatakot pa siguro.
Oo. Natakot pa, pinag-aalangan pa. May ano pa yan, eh.
Mm, eh, gulat pa.
May gulat pa, eh.
Pero meron naman iba, talagang pag pinakawalan mo, kahit naka-feathering, talagang lalarga.
Lilipad. Basta't wag lang isabay muna sa mga ano, lalo pag bata pa sa mga dating ano.
Oo, sa mga, ang gagawin ko, ito muna papakulan ko.
Ah. Oo, kasi amo na yun eh. Baka mahatak sa rondaan eh.
Mm, nahatak talaga sila.
Mag-overfly. Ayan, good luck sa ano mo ha. Ano mga linyada nila?
Oo, ito. Ah, uh, ito, meron ako nito, Vandenbroek eh.
Oh, Vandenbroek. Magandang linyada Vandenbroek ha.
Tapos, ah, uh, Steelboat. Ay, hindi. Ito, uh, ito, ano, tawag dito?
Stitchel Bout.
Ah, uh, Banrit. Ito, si Banrit yan eh.
Ah.
Banrit yan eh.
Hmm.
Tapos, ano, Becker.
Beckart.
Oh, Becker. Yan, Becker.
Ah, ayan, Beckart.
Yan.
Maganda yung mga linyada. Karamihan, halos mga batang ibon ha.
Ito, anak na to eh. Anak to eh.
Ah, kulay puti. Parang si Pad parang si Padrino yan ah.
Oh, dalawa yung puti, yung isa nawala. Nawala yung isang puti. Ano lang to?
Ano?
Six months.
Ah, six months, bata pa.
Six months pa lang. Kaya ito sa summer ko na yan eh. Sa summer ko na yan.
Ah, summer mo na.
May medyo pang south ko yung mga seven eight. seven eight yan.
Mga seven, eight.
Medyo tama-tama na seven.
Ano nga palang pangalan mo, sir?
Marvin!
Marvin.
Oo.
Ito.
Hoy, salamat pre.
Nakakwentuhan ko na daw pala to si sir. Ito, may bigay ako sa kanya, oh.
Oh, salamat na marami. Salamat na marami.
Pakita natin yung, ayan, oh. Multivitamins.
Multivitamin tsaka calcium. Kailangan, kailangan ng kalapati natin yan.
Calcium lactate. Tapos, ang kilong ano lang yan, flyer mix.
Oo, salamat.
Ayan. Tapos, siyempre, bigyan pa natin ng pamerienda si sir.
Oh, <laughs> thank you pa. Thank you, R C Love.
Pag nag-ano tayo, no.
Salamat. Oy.
Sumobra pa ng sampu, ayan, sixty pesos, oh.
Oy. Oy, thank you, thank you very much.
Ayan. Salamat din sa ano, ha, pagtanggap sa akin dito na may vlog natin yung mga ibon mo.
Oh, anytime, anytime, anytime.
Ayan. O, batiin mo na yung mga paborito mo dyan, yung mga hinangaan mong fancier.
Oh. Oh. <laughs> Oy. Oh, yung partner ko, si Chris Alberga.
Batiin mo na yung mga, ayon.
Oh.
Tapos yung club mo.
At si Core J, ano, J J, Core.
Galasi.
Oo, oh, J J Core.
Ayan, batiin mo na yung mga club mo dyan, yung
Oo, oh, yung mga kano natin dyan, mga K F P R natin.
F P R Kamuning.
Kumusta kayo lahat?
Ang kakapwa namin kay P R.
Ingat kayo. Oh, medyo may parating tayong bagyo.
O, antay-antay lang dahil nga may bagyo, siyempre kailangan safety ng mga ibon.
Ingat-ingat lang, oo. Oo. Oo.
Yung pinaka-importante dyan eh.
Mm.
Oh.
Salamat na marami, R C Loft.
Yung mga nabutas dyan, bawi nila kayo sa ano, sa South, ganun talaga.
Thank you, thank you. Oo, bawi-bawi na lang. Marami pa namang race eh.
Oh, marami pa namang race na darating dyan eh.
Oo, ganun talaga.
Ayan. Maraming salamat sa pagtanggap.
Maraming salamat, R C. Oh, thank you, thank you.
Okay.
Thank you sa pagkain, tsaka sa vitamin.
Oh, salamat din sa'yo.
Tsaka uh, pera.
Okay.
Salamat.